Pagkalaking cobra, kuya.
Ayan, oh, nakadiretso.
Oo, ah, pagkalaki.
Ayan, ayan.
Nakan ang ulo niyan.
Ayan, ito. Mabilis ba umano yan?
Ay, ayan, laki oh. Ah, ah. Sus Maria.
Ayan, nakadiretso.
Oo, ah, pagkalaki. Nakan ang ulo niyan.
Ayan. Ayan, ito. Mabilis ba umano yan?
Ay, ayan, laki oh. Ah, ah. Sus Maria Joseph, nakakakilabot. Ayan, kuya oh. Yan oh.
Nasaan na? Pumunta na ron.
Yan. What's up mga kaisan? Ah, mga kaisan, pagkakalaki pong ahas. <laughs> Nakita po din nila sa ano? Malap, papunta po din sa talungan. Ayun po yung dalawang beses ko ng mga kasalubong. Kaya lang ay mitig, siya po ay naatras. Hmm. Nung may isang po ay magpapambuno na kami ay. Kaya lang ay sabi ko, aba, iisa ang buhay. Iisa ang buhay.
Para sa balay.
Oo, hiwalay po kami. Aba, eh, eh, ay iisa ang buhay. Aba, ay madali ka na, oy. Oh.
Ayan, laki ano.
Yan mga kaisan. Kami po ay, ah, uh, oh.
Meron na yan.
Sina Ate Jo at saka Jen po ay nado sa kabila. Iniwan po muna natin paliligo doon sa kabila. Yan mga kaisan. Kami po ay ano, uh, nananaid po ng mga kilo.
Mga
At yun naman po ay ibibinta ni nanay. Yan mga ganito po. Oh.
mga mga goods.
Parang good ito eh.
Siya nga ano.
Yan mo na. Itong ganito mga kilo.
Sabi hindi na.
Ito, yan. Ibibenta po ng inay.
Dinadala pa bahay, maganda.
Dito po.
Ano ang ito?
Kumbaga, kinain siya ng uhod, pero papakinabangan pa. Ayan, tsaka pamigay po sa kapitbahay.
Mga ganda rin oh.
Yan. Pinipili po namin yan. Pag po kami walang ano po, ini-extra po namin. Yan. Yan, si Bunso po yan. Bunso.
Hello po. Magandang umaga po.
Tsaka si Bombay. Ito eh. Bunso. Uy. Yan. Si Bombay po. Ano, kumusta utoy?
Ayos ah.
Yan.
Hihiwalay ng...
Inaano po namin yung mga may uhod. Para sa susunod na harvest po, pawala-pawala na po ang uhod. Yung may tusok po. Kasama po sa laban yun, yung may mga tusok. Utoy. Kuya Bombay, nakasalubong niyo ba yung ahas na yun? Malaki hindi pa?
Hindi pa.
Nakasalubong ko na daw, dalawang beses. Nung, nung gabi, nakasalubong ko rin, utol.
Nung gabing may kayo galing dito.
Oo, yung kinukwento ko sa inyo.
Hmm, oo.
Naakala ko yung sawa.
Ang laki ano.
Pagkalaki. Yung pala'y, ano, gayon.
Hindi man ang ano, mabait.
Hindi naman, hindi pa.
Hmm. Hindi pa sa ngayon.
Kaya ako laging ang itak ko yung laki.
Listo.
Pati yung akin nakapilwag sa laki. Ay, utoy eh.
Takot din sa tao yung ganyan.
Hmm.
Huwag lang may anak.
Milky, nasisira na yung aking dahon sa iyo. Ito po, natusok na po yan. Yan po, ipakikinabangan pa. Utoy. Pero yung sobrang liit na po, tinatapon na po namin sa baboy.
Yung mga artist.
Marami din pala ito sa ilalim.
Oo. Nagninyo sa kwarto. Doon saan naman. One in the night.
Yan, ang laki ano.
Oo.
May masasalang muli ay. Sabihin mo naman. Kalaban nga.
May nagaganda na uli ang panahon. Nadali ito yung umulan ano ito eh.
Hmm.
May mga kasi nagaganda ng panahon. Ay, kung hindi ay
Ito na oh.
yari po.
Kasi sobrang liit. May ano na. May tama.
Nadali nga ng ulan utol. Utol oh. Utol oh.
Hmm, kahit, kahit maliit. May tama.
Kalambutan yun eh.
Alin? Maliliit.
Hmm.
Mm.
Sipag at tiyaga ang kailangan upang ang pangarap ay makamtan. Sama-sama tayo't walang iwanan. Tunay na samahang kainsan. Huwag kang titigil mangarap, kaibigan.
Susumikap ay iyong dagdagan, pagbibigayan at pagtutulungan. Tunay na samahang kainsan. Tara na mga kainsan, mangarap tayo ng walang hanggan. Magsumikap at sipagan para sa ating kinabukasan. Tara na mga kainsan, sa tagumpay ay walang maiiwan. Magtulungan at magmahalan, tunay na samahan, mga kainsan.
Diretso pruning na po tayo mga kainsan. Yung pong ating mga bisita ay nasa baba po. Atin po munang iniwanan. Sabi kay... Oo. Po-pruning po tayo. Doon po muna. Ay, si Amamang Narding nga pala pupunta dito. Eh, chat-chat ko, makapiyesta nga pala. Yan, hello po. Ang ating amama, Lolo. Galing pong ano, Canada po. Amamang Narding, tumawag nga pala sa akin kahapon. Hindi ko na-replyan. Bali, apupuan niya ako sa tuhod, apo sa tuhod. Pruning po ang tawag dito mga kainsan, pruning. Oh, kakain, kakain pa po ito ng sustansya. Ito mga ito. Bubunga naman po siya, maliliit. Pag po tinanggal mo ito, pag po tinanggal mo ito, ang magiging bunga na po, ang sustansya po, pupunta na sa taas. Yan, lalaki po lalo ang bunga. Kaya mag-pruning ka. Ano yun? Pruning ka mga kainsan. Hmm. Ini-extra-extra lang po natin ito. Pag tayo uh, medyo nagka-oras ng konti, ay tayo po'y mamay mag-aani din. Nag-aani po kami. Ini-extra-extra lang po namin na tuwing maga. Basta't kami po ay alas singko. Nasa bukid na. Dahil mag-aani po. Ay ngayon po hanggang alas diyes kami din eh. Nag-aani naman po kami ng nakambal.
Yan po oh. Pag po hindi mo na pruning, ganito po magiging anak niya. Ang magiging, uh, uh, ang tawag po nito. Ah, bumalik na. Kuya, bumalik na agad kayo. Ah. Putoy, sabay-sabay na tayo.
Tara, tapos namin na rin siya.
Alin, yung, yung luwang. Ah, sige.
Hey!
Ha?
Maginaw na.
<laughs> Malamig ay ano.
Malamig na ang tubig eh.
Galing Banahaw yun na eh.
Galing ka na sa ano, sa...
Nung una nga, ayokong umano eh.
<laughs> Ay, matutuyuan kayo ng tubig.
Oh.
Di.
Hindi, sa, ano yan, okay lang yan.
Tatapusin lang namin na rin kuya ang isang ano.
Ano nga?
Hindi, walang problema.
Okay lang, okay lang. Sige.
Ay, yan yung tinanggal mo.
Oo, ku- kuya, ito yan ate.
Ayan yung mga ano.
Pruning.
Sayang no, may mga bulaklak na rin.
Oo.
Kailangan.
Pero kailangan talaga yun ate. Pero pag mga pangsarili, wag na.
Oo.
Oo.
Pag yung mga panarili, pero yung ganito mga malawakan, na kailangan equality ang...
Kailangan, kailangan mo, ano mo talaga yan.
Oo.
Kailangan alagaan mo yan.
Oo. Alaga po, malaki po ang puhunan ay. Kaya ito po yung inaalagaan namin. Popro nila po ako. Oo. Yan. Tapos na pong maligo ng ating mga kaibigan po. Galing sa Kuwait. Diyan na po sila natulog kagabi, sina kuya, saka sina ate. Banding-banding po. Namiss ko rin po ang Kuwait eh. Hindi pa daw po ata open ang visa doon ngayon. Pagkatalas po na rin. Yan ang gara. Pagkakagara po na rin. Mm. Ah, ah. Talagang namamangit po. Mm. Hmm, yan ang sarap gamitin. Mayabo. Sabihin nga nila, mayabong gamitin. Mm. Ah, pagkakatalas. Kaya lang eh, ano. <coughs> Yan kuya, salamat sa bigay mo. Kaya lang ay eh, huwag kang madadalirit, parang tinuli. Tinuli. Yung mga dahong malalapad, tinatanggal ko na rin to. Aagaw pa rin po ng sustansya yan.
Hindi tayo nakaano po eh. Nakasaka dalawang araw. Talagang ano po tayo. Laki po nang nawawala sa atin. Pero ganun po talaga. Siguro po eh kaya tayo nagkasakit. Ay pinagpapahinga tayo nung nasa taas. Workaholic po ako mga kainsan eh. Gusto ko talagang ano, walang sasayanging oras mga kainsan. Time is gold nga eh. Kaya nga nakakakita ako mga kainsan na pahiga-higa sa sopa. Ay nako, sayang, sayang ang oras. Kahit anong trabaho, pasukin nyo, basta matino. Sayang ang oras. Marami tayong nasasayang. Alam nyo ang mga ano, mga ibang lahi mga kainsan. Wala silang sinasayang na oras. Doon ko ito natutunan sa kanila. Time is gold po. Sa ibang bansa po mga kainsan, di ba't ang tagal nga pinat natin dun. Wala po doon nagmamarites. Meron, madalang. Sila po ay busy lahat sila sa trabaho. Walang natambay, busy bawat isa. Hindi sisiraan ang bawat isa mga kainsan. Eh hindi, wala na silang oras eh. Busy na po sila sa kanilang business. Sa kanilang mga ano, doon ko ito nakuha din sa mga kanilang mga kainsan. Although masipag na tayo dati, pero mas sumipag pagawa ng nahasa tayo dun eh. Na-adapt natin yung mga sipag ng mga ibang lahi.
Ayun nga, binubutas yung plastic. Hinuhukay niya yung ano, plastic.
May daga kasi yun.
May daga ba yan gano'n?
Dahan-dahan.
Oo. Sabi ko alam na yun.
Andun pa rin ba yung sapato niya?
Tuni,
Hoy kuya.
mauna kami doon sa kubo. Oo, oh, nag-iikot kami doon eh.
Mag-ikot kami doon sa kubo.
Ah, eh, sabi-sabi na tayo kuya.
Hindi, sige, tuloy mo yan, huwag mo kami intindihin. Basta dala, dala kami. Alam, alam ko na namin yung daan na yan eh.
Bunso, mamaya na uli. Si Milky po yan. Ito eh.
Hindi yung butas.
Kuya, wala kayo nakalimutan. Cellphone ninyo.
Wala na, dito na lahat.
GoPro.
Dito rin.
Ay, mga kaisa, nagbabalag nga pala si na kuya ha. Ate.
Join Jen Robles T V.
Yan. Baka naman po.
Pakibisita.
<laughs> Oh. Yan oh. Tara, Utoy. Utoy, Bunso. Kuya Bombay.
Tapos namin kuya to.
Oo. Tumubo na pala yung damo oh. Tao, Toy.
Ito, dito. Laki pa to. Ay pa yan, oh.
Hmm. Yeah, mga kaisan, pauwi naman po tayo. At uh, alas diyes na. Tayo naman po ay uh, mag-aano. Mag-aani naman po kami ng palay. Mga kaisan, maraming maraming salamat po sa inyong uh, pagsama. Ingat po tayong lahat. Uh, God bless po. Bye-bye po.